Hello everyone, welcome once again to L V Amor Cares. And this is your friend Lou Amor. So, niay iring diri nga kuan. Ang atong hisgot-hisgutan karon may tungod ni anang uh, acidic food ug kanang alkaline, no? So, kung mayon kitag acidic or alkaline, kanang mga alkaline mao kanay para sa mga kabuhiunon gayod. Kay kung di mo kag kabuhi, napuro na lang ta, ayaw pagkaon ana kanira, ayaw pagkaon ana kanira, or kaniray kan-a, ayaw pagkaon ana. So kalagmitan na ba pud sa gipangdili kato mga lami. Mao man gyud pud nay gipangdili kana mga lami. Kana mga dili lami wala man na gipangdili. So atong hisgutan karon ang alkaline ug ang acidic foods, no? Magsugod kita sa isda. Adunay mga isda nga ma-consider nato nga alkaline. <laughs> Na napoy mga isda nga acidic. So uh, simple kaayo, no, ang isda nga pwede kanon sa mga kabuhionon, akong i-enumerate tungod kay til-ugon. Ug mingon tag til-ugon, dili makakabuhi. Mao nay til-ugon, no? So, ang akong magulang wa siya kailag unsa ko nang isda nga til-ugon. So, brother, paminaw ani. Ang isda nga til-ugon mao kanang lagaw, malitubong, kanang mga diwit-diwit, kanang lawayan, lapu-lapu, maya-maya, kanang mga indangan, kanang mga palutpot, mm, munay mga til-ugon, dili makakabuhi. Ngano, dili sila dugoon. Dili sila dugoon. So munay lami kanon sa mga kabuhiunon. Kanang bulinaw, bulinaw is katong labi tong bulinaw nga dagko, inana til-ugon na siya, dili na siya makakabuhi. Nga to mga puti ba, no? So mao kana siya ang ato ang pilion sa mga isda. Ang malitubong ug ang diwit-diwit, ang mga lagaw, barato ra na siya ang kilo. Nara sa mga two thirty, two twenty, two forty. Ang diwit-diwit na sa one thirty. So ingon ana, no, pwera lang ni adtong mga lawayan, mga lapu-lapu kay mahal na siya. <laughs> Kanang maya-maya, uh, murag three hundred ang kilo, pero lami gyud noon, no? So mao kana siya. Ug moingon pud tag karing mga dugoon, ang ako nailhan gud ani mga dugoong isda, kato mga dugoon pare anang pare anang uh, sambagon, dugoon man ang sambagon, maingon din ako mga amiga, ayaw kaon ana Lady Lu kay makakabuhi na, no? Ug makaistorya pa ng isda, tingali gipanglaparo na taniya. <laughs> <laughs> Sagad lang, no? So ingon ana, basta mga duguon nga isda makakabuhi gina siya, no? So muna siya sa mga isda, muna siya mga alkaline. O dili ba siya kontra sa ato ang tiyan. So when it comes to vegetables, murag halos tanan sa vegetables mga alkaline man na. So okay lang kay na siya. Kanang mga malunggay, mga pichay, kanang mga unsa pa na diha, no? Uh, muna siya. And then ari kita sa mga kaning root crops. Ah, root crops ba na kanang mga carrots, mga uh, sikwa, kanang mga pipino or cucumber, alkaline pud na sila. So pwede ta mukaon ana, no? Kanang mga saging, ang sa saging nga alkaline, saba or tundan. Mao ra na, saba or tundan. Pero kanang mga lakatan, mga kadisnon, mga uh, Cavendish, ang mga kuan na siya, dili na siya angay sa kabuhiunon, no? So mo kana siya. Then sa mga fruits, ari kita sa mga fruits nga alkaline, star apple, red apple, red ha, red, dili tong green or kanang natural nga atong makitaan sa mga fruit stand. Katong yung makot, makopa like ang itsura, then pulahon gid siya. Mo nay alkaline nga apple, no? Ah, dili ba acidic, dili aslom. Alkaline lang ba itong itawag ana aron gud pod maka-distinguish kita from alkaline to acidic. So mao na siya, no, star apple, red apple, um, sabab, kaning tundan or avocado, watermelon, unsa pa nang mga prutas nga dili kontra sa atuang ginhawaan, no? So mao kana siya, makaon mo na atong makaon ra pod, no? Makaon ra pod kung mo attend kitang mga party-party, ato lang hunghungan ng host nga asa may inyo ang fish fillet. Unsa may gigamaan ang inyong fish fillet? <laughs> Dili ba duguon or unsa? Pero ah uh, murag lain man pud, no, og mangutana gyud ta. Pero kung close na to, kung close gyud, moingon naman nag, o kani kay fish fillet ni siya o nana, no? So okay lang, pero dili na to close na, dili lang pud ta mangahas kay kuan man, murag medyo unethical pud, no? Murag lain pud. Pero as much as possible, di na lang pud ta mo attend kung dili na to uh, dili na to hinas hina ito ni sinati ang nag-host, no? So mao kanang naa ang mga tilogon, ay tilogon, alkaline ug acidic, no? So mao kana siya. Sa milk, murag og duna tay lactose intolerance, murag dili sa maayo ng milk pod, no? Gawas na gweg Liberty kondensada, <laughs> tamis pod, no? So mao kana.
Dayon ari kita sa mga nahuman na ba to nato ang mga alkaline o pipino, kanang mga avocado. So mao to siya, mao to siya angay nato kanon, kanang mga watery, kanang mga tubigon. O mao na siya maayo gyud para sa dunay acid reflux or kabuhi, no? So ari kita sa acidic nga bawal. Acidic nga bawal. All kinds of citrus fruits. Citrus fruits, kalamansi, lemon juice, sunkist, uh, dalandan, mga unsa pa na diha, buongon, o mga acidic na sila. Dunay miingon ako nga, "Nay, bawal din ang lemon juice, mao ra ba akong tig-inom?" Ingon ko, og wala kay kabuhi, okay lang na, pero duna kay kabuhi, anan, ayaw lang, kay ako, dili gyud ko anang mga, ko ana, kalamansi, kanang tanan, ana, no, inaana. Pero kung mukaon mo buongon, labi nagbuongon nga lami kaayo, juicy, iluwa lang na apuya, kana yung grain ba, iluwa lang na. So, pero makakabuhi gihapon, aslom gihapon siya, no? Bisan og dili nato tunlon. So, all kinds of citrus fruits, acidic gina siya, no? Ang milk, acidic ang milk. Oh, acidic na siya. Katong giatake ko sa akoang acid reflux primero, gi painom ko og milk, ah, hingsamot. <laughs> Tungod kay matod pa sa doktor, nganong hinginom man kag milk nga acidic man ang milk. Uh, pagkadugay na bitaw ng milk bitaw, kung dili mainom aslom bitaw, mo aslom na siya, so mauna siya pod, no? Pero okay sa kabuhi ang mga yogurt, no? Yogurt okay pod siya. Dayon, pero sa ako adili. Sa ako adili, ambot lang ka sa uban, depende man na god. Dayon, kanang mga fatty foods, bawal gina siya gyud. Fatty, mga mayonnaise, butter, kanang mga mantikilya, bawal gina siya. Lechon, balbakwa, bawal na siya. Mga paksiw, bawal na siya. Kanang mga halang, maanghang, bawal. Spicy, bawal. Oh, mao na siya mga bawal. Kanang mga sabaw nga dunay tak, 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 bawal na sila. Kanang mga food seasoning, bawal na. Kanang kalagmitan nga naa sa um, fast food, tungod kay high na sila sa sodium nitrate, bawal pod na siya, no? Tungod sa preservatives. Kanang mga processed foods, bawal pod na siya sa mga uh, kabuhiunon. Pero kung dili kabuhiunon, okay ra gyud na, wa gyud kaso. So sa mga drinks, ari lang ta sa mga Tubig usa. Tubig, tubig. Ah, chamomile tea pwede. Mga licorice pwede, no? Sa ako ah, okay kay na siya. Pero the rest ana sa uban nga mga drinks dili na ko mo pasalig ana. Oh, kani mga tea pwede. Chamomile, mo'y ako nakuanan nga dili mo kuan akong tiyan, pero amot ka sa uban. Amot po ka sa uban. So, mao lang kana siya pagkakaron kanang mga deep fry nga mga pagkaon, empanada, mga lumpia, pwede lang kung fresh lumpia. Pero katong mga lumpia nga kuan gilutong mantika, dili gina siya, no? So, mao kana ang mga angay kanon o dili angay kanon kung duna tay kabuhi, acid reflux, hyperacidity, ulcer, no? So, mao kana ang bawal gyud sa atong ginhawaan. So, hangtod sa sunod, bye for now. Hinaot nga duna tay napupo nga lesson, uh, mga bililhon nga mga sharing nato, no? So, please subscribe, like, comment ug share, no? Salamat kaayo. Please remember, Jesus cares. He loves us so much. Salamat kaayo hangtod sa sunod. Bye-bye, mga palangga.